Sa video na to, pag-usapan natin kung kamusta na nga ba itong ating Suzuki Burgman after 6 months. Kaso ang problema, ayun nga. Tapos itong left na to, okay pa din. Maliwanag pa rin. Yung gulong, goods na goods pa din. So unahin na natin yung kamusta yung performance nito after 6 months. Okay pa rin siya, smooth na smooth pa rin. Napakagaan pa rin niya dalhin, napakasarap. Ganun pa din. Very responsive pa rin siya. Maganda pa rin yung handling. Maganda pa rin siya iliko-liko sa mga traffic. Very nimble naman siya. Tsaka komportable pa rin talaga siya dalhin. Wala naman nagbago sa performance, okay na okay pa din. Next naman, yung fuel economy niya. So bali pag city driving tayo mga tol, 45 to 55, doon naglalaro yung ating kilometer per liter na natatakbo. Pag naman mga long ride tayo, 50 to 60. Depende sa throttle habit mo. Pero siguro kung pag naglo-long ride tayo at chill-chill ride lang talaga, siguro abot to ng 65 kilometers per liter. Kung talagang chill, puro chill ride lang. Tapos tatakbuhin mo mga 300 kilometers. Sigurado feeling ko talagang aabot siya ng 65 kilometers per liter. Sa city drive, okay na sa akin yung 45 to 55. Okay na sa akin yan, ganyan. Tipid na rin siya para sa akin. May nagsabi din na daw, yung gulong niya ay madulas pag sa basang kalsada yung stock na gulong. In my experience naman, sa 6 months na yon, na maraming beses na ito nagamit ng umuulan. Wala naman ako na-experience sa dulas, na nadudulas. Okay na okay naman, makapit naman para sa akin eh. Check out nyo yung video natin nung pumunta tayong Gumaca Bypass Road. Yung umakyat tayo doon. Lakas ng ulan doon. Sa paahon, okay na okay naman siya sa paahon eh. Wala naman siyang problema, nakakaahon naman siya ng maahon eh. So ayun nga, sinubukan ko pa rin pala itong i-top speed sa patag. Solo ride ako noon. Problema, hanggang 94 lang siya. Para sa 125, hindi siya umabot ng 100. Stock na stock pa lang to mga tol. Wala pa akong binabago. Tapos, pag tungtong mo ng 80 kilometers per hour, mararamdaman mo na yung vibrate dito sa footboard. Basta pumatak na siya ng 80, mararamdaman nyo na yan. Yung ilaw niya mga tol, ayan, okay pa din. Maliwanag pa rin. Sa totoo lang, ang liwanag ng ilaw ng Burgman. Maganda yung kalat ng liwanag niya, mapa high or mapa low. Yung gulong, goods na goods pa din. Makapal-kapal pa rin siya. So ano ba yung mga naging issue ko dito after 6 months? Ang naging issue ko lang talaga at mga tol ay yung oil drain plug. Kasi nung nag-change oil ako, napaigpit nung una kong change oil, ang nangyari, nabilog ko yung oil plug. Sinubukan ko siyang Pukpukin para lang umikot. Ang nangyari, malambot pala yung oil plug na yun. Titipak ko yung oil plug. Nabibingot. Kaya mag-ingat kayo mga tol sa pagtatanggal ng oil plug. Sobrang lambot niya. Madali siya mabilog. So bumili ako ng genuine part na kapalit. Buti lang nasa 80 pesos lang. Yung O-ring nasa 60 plus lang. Tapos may issue rin pala tayo sa mga ano niya, sa fittings nitong mga ganito. Kita niyo ba yan? Hindi siya naglalak eh.
Part na to.
Kasi supposedly nakadikit siyang ganyan.
May awang siya dyan, oh.
'Di ba?
Hindi siya naglalak.
Kaso ang problema, ayan nga, hindi siya nag-fit.
Tapos itong part na to, medyo maluwag siya. Itong parehong dalawang part na to. Yung sa inyo ba maluwag din to?
Tapos itong left na to, itong dito sa footboard, malambot ito. Kumpara mo doon, kinig nyo? Ayun o, malambot siya. Kumpara mo dito sa kabila, solid na solid tong kabila. Solid na solid to oh. Ito malambot. Tapos meron ding issue dito sa cover na to, hindi siya fit dito. Medyo hindi rin siya fit ng konti. May awang siya ng konti. Pero mga minor issues na lang naman yan. Kasi ang mahalaga naman ay yung performance, ano. Yung sa ISC issue, hindi ko pa naman siya na-experience. So far so good naman. Kasi tinatapos ko rin kasi yung animation tsaka yung bumavibrate sa ganito. Yung ramdam niyang vibrate. Tinatapos ko talaga siya bago ko i-start yung motor. So yun nga mga tol, ayos na ayos pa rin talaga tong Burgman natin after 6 months. Walang problema sa performance. May mga minor issues lang, katulad nga ng mga nasabi ko. Pag may mga tanong kayo mga tol, i-comment nyo lang at sasagutin ko yung mga yan. Para kung halimbawa may gusto kayo malaman na kaya kong sagutin, sagutin ko yan. Comment lang kayo mga tol. So ayun nga mga tol, yun na nga yung review natin after 6 months na paggamit natin ito ating Suzuki Burgman EX. Napakasarap pa rin niya gamitin, okay na okay pa rin, parang bago pa din. Dito ko natatapusin tong video natin. Maraming salamat sa panonood nyo. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Salamat. Bye.